Yo mga Ka-Tyan, for today's video ay magluluto tayo ng sinigang na maya-maya. Ito yun mga Ka-Tyan, tuturuan ko kayo kung paano linisin at hindi maging malangsa itong ating sinigang na maya-mayang tabang. Mga Ka-Tyan. Iyon mga Ka-Tyan, titikman natin yung ating sinigang. Sinigang na maya-maya, estilo de Ka-Tyan. Ayan, kuha tayo ng kunting sabaw mga Ka-Tyan. Hipan natin. Mainit eh. Woo! Asim to the max mga Ka-Tyan. Sobrang asim. Ayos. At yun mga Ka-Tyan, umpisa na muna natin itong hugasan ng tubig muna. So alisin natin itong mga laman-laman na dugo-dugo na yan. Alisin natin yan mga Ka-Tyan. Para yan kasi yung nagpapalangsa sa maya-maya. Kitang-kita nyo naman mga Ka-Tyan, fresh na fresh itong maya-maya binili natin. At mura lang ito dito mga Ka-Tyan. seventy lang yung isang kilo sa ulo. Yan, alisin din natin to. Yan. Yan yung nagpapalangsa yan mga Ka-Tyan. Ito, alisin din natin yan. Papalangsa yan. Itong hasang na to. Ito, masarap to mga Ka-Tyan. Huwag nyo lang yan itapon. Ito, alisin natin to. Malangsa to mga Ka-Tyan. Hugasan lang natin ng maayos. Tuturuan ko kayo mga Ka-Tyan paano ito huhugasan ng maayos, paano hindi magiging malangsa. Yan, alisin yan mga Ka-Tyan. Itong maya-maya, mura lang to, pero basta tama yung pagproseso ng pagluluto, napakasarap nito mga Ka-Tyan. Maya-maya ng tabang to. Ayan, oh, kitang-kita nyo yung itsura niyan mga Ka-Tyan. Ayan, oh, fresh na fresh yan. Sa C six mga Ka-Tyan, mura lang yan dati nung araw na nabili kami doon. sampung piso lang ang isang kilo. Itong maya-maya. Ngayon na medyo nakikilala na yung maya-maya mga Ka-Tyan, talaga naman nagtataas na rin yung presyo.
Ayan mga Ka-Tyan, hugasan lang natin, lagyan natin yan ng asin. Yan, asinan natin yan para maalis yung lansa. Mararamdaman nyo naman yung dulas. Tapos eh, lagyan natin to ng suka. Yan. Yan yung panghugas natin dyan mga Ka-Tyan. Para maalis natin talaga yung lansa-lansa. Ganyan oh. Oh. Ah, madulas yan. Yan yung nagpapano, papalangsa. Yan yung aalisin natin. At mamaya ituturo ko rin sa inyo mga Ka-Tyan yung proseso. Paano pagluluto. Talagang hindi magiging malangsa itong ating maya-maya. Yan oh. Kitang-kita nyo naman mga Ka-Tyan oh. Hmm, namuti agad yung ano, yung mata. Dahil sa suka. Yan mga Ka-Tyan, ganyan lang natin, no? Kitang-kita nyo naman na yung laman, no? Talagang fresh na fresh. Oh, wala nang dulas. Sa suka pa lang mga Ka-Tyan at saka asin, talagang mawawala na yung langsa ng ating maya-maya. Ngayon, mamaya ituturo ko sa inyo paano ang proseso ang pagluluto ng ating sinigang maya-maya. Ayan. Ganyan na mga Ka-Tyan. Tapon lang natin to. Pinaghugasan na suka. Hugasan natin siya sa tubig mga Ka-Tyan. Yan. Hugasan lang natin ulit siya sa tubig. Oh, wala na yan dulas mga Ka-Tyan. Linis na linis na yan. Ito yung paunang proseso para maalis yung langsa ng ating maya-maya na tabang mga Ka-Tyan. Huhugasan nyo ng asin at saka suka. Ito, napakasarap nito mga Ka-Tyan, yung belly ng ating maya-maya. At yun mga Ka-Tyan, maraming maraming salamat sa patuloy ninyong pagsuporta sa aking mga video. Yun mga Ka-Tyan, nakahiwa-hiwa na tayo ng ating mga sangkap na gagamitin. Ito na yun mga Ka-Tyan. At dadamihan natin ng kamatis para talagang malapot na malapot yung ating sinigang. At ito mga Ka-Tyan, linis na linis na yan. Ito yung ating maya-maya. Proceed na tayo sa ating paggisa mga Ka-Tyan. Yun mga Ka-Tyan, Painitin na natin itong ating kawali. At yun mga Ka-Tyan, ilagay na natin itong mantika. Yan, huwag natin masyadong damihan. Tama lang na makakagisa tayo ng ating mga sangkap. Yun mga Ka-Tyan, tuna natin itong luya. Yan. Sunod natin itong sibuyas. Ayan mga Ka-Tyan, gaganyan lang yan. Mekos-mekos konti. Sunod na itong bawang. Yan mga Ka-Tyan, ito yung muna yung ating gagawin sa ating sinigang. Gigisahin natin to hanggang maging, maging golden brown itong ating mga sangkap. Yun mga Ka-Tyan, golden golden brown na itong ating mga sangkap. Sunod na natin itong isda sa ating sinigang. Yan mga Ka-Tyan. At yun mga Ka-Tyan, lalagyan natin yan ng suka para sumingaw yung lansa ng ating isda na maya-maya. Ngayon yung pangmamara natin sa pagluto ng maya-maya, maalis yung lansa. Huwag natin tatakpan pag nagigisa tayo para sumingaw talaga yung lansa ng ating niluluto. Medyo lakasan natin ng konti yung apoy. At yun naman mga Ka-Tyan, isunod na natin itong ating kamatis. Dinamihan ko pala yan ng kamatis mga Ka-Tyan para maganda mga Ka-Tyan, maraming kamatis. Kasi pampakutis, pampaganda ng kutis.
Wow!
Kamatis, pampaganda ng kutis.
Wow!
Pagkaganyan na mga Ka-Tyan, ilagay na natin yung tubig. Kayo nang bahala kung dadamihan nyo yung tubig. Yan mga Ka-Tyan, antayin natin yan na kumulo. Takpan natin. At yun mga Ka-Tyan, check natin. Kulong-kulo na mga Ka-Tyan. Ayan o. Kunting mekos-mekos lang natin. Ayan mga Ka-Tyan, no? Durog na durog na yung ating kamatis. Hindi ko talaga yung ginisa mga Ka-Tyan para malagsim, maasim-asim yung ating sinigang. At ilalagay na natin tong panigang mga Ka-Tyan. Lagay na natin to.
Sunod na rin natin tong siling green mga Ka-Tyan. Yan. Mikos-mikos lang natin ng konti. Ganyan. Sunod, ilagay natin tong pamintang pulbos. Mga Ka-Tyan, pamintang pulbos. Sunod natin tong asin. Tansyahin nyo lang yung asin mga Ka-Tyan kung dadamihan nyo o kukuntian. Depende sa inyong panlasa. Yan mga Ka-Tyan. At yun mga Ka-Tyan, isunod na rin natin tong gulay. Ginamit ko palang gulay dito, yan yung pichay bagyo. Yan yun, pichay bagyo mga Ka-Tyan. Yan yung ginamit yung gulay para sa ating sinigang. At pag lambot na yan mga Ka-Tyan yung gulay, lambot na rin yung isda natin. Sabay-sabay silang maluluto. Pagka ganyan na mga Ka-Tyan, takpan lang natin at mamaya luto na yan. Iyan! Yun mga Ka-Tyan, tikman natin yung sabaw natin na sinigang na maya-maya, estilo de Ka-Tyan. Hihipan lang natin. Uh, sobrang asim, yummy yummy mga Ka-Tyan. Approve na approve yung estilo de Ka-Tyan natin. At yun mga Ka-Tyan, yan o, kitang-kita nyo na yung niluluto natin. Lambot na rin yung gulay. Luto na rin yung isda, lambot na lambot na. Yan mga Ka-Tyan. I-off na natin itong ating niluluto na estilo de Ka-Tyan na maya-maya. At yun mga Ka-Tyan, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating mga video. Hanggang sa susunod natin video cooking mga Ka-Tyan, maraming maraming salamat!